Liver transplant ni siya. Ubos sa pagtabang tabang ni tatay, nahatagan og ikaduhang kinabuhi ang akong anak. Nagkaistorya mi, sama ra sa usa ka ordinaryong tao nga nakikistorya nako. Wa siya pagtimi-timi nako. Ila ming gitabangan nga mapada sa India aron adto ni maoperahan kay ngano dire sa atoa sa Manila ang operasyon 5.5 million. Apan dito sa India 3.5 million. Unya kumo kay bag-o po kong nag-retire atong higayuna 2019, naa po ko'y kwarta nga gipuno-puno. Gitabangan mi ni tatay nga mapada sa India, airplane padong o pabalik iyaha, 6 ka buwan nga hotel accommodation dito sa India. Paghuman og opera, gitagaan mi ni tatay og 10,000 matag buwan. Si o inubanan ni Senator Bong Go, gitagaan ni siya 10,000 matag buwan. Silbing suporta kay lifetime medication man ni siya. Apan pagkawa ni tatay, pagpuli ni PBBM, nawagtang diretso ang amo ang suporta. Pero wala ko mag-uol kay ngano naningkamot man ko. Nakatuko pag-retire na ko, nakaloan ko kwarta, nakatukod ko og water refilling o karwas o karon naa na po ko'y poultry. Akong pasalamat ni Tatay Digong sa iyang pagtabang namo. Kami may buhi nga saksi. Personal mi nga nagatubang labi na diha sa paghuman sa Odette. Ninganha man sila sa Dagohoy, Inabanga. Pagkakita ni tatay ini labihang hangop, gikugos, gipuli-pulihan nila ni Senator Bong Go. O kana lang siguro akong ikapaambit ninyo. Among mopahinungod mi og kanta ni Tatay Digong ang akong
Hindi tatakbo si Tatay Digong, hindi na nga niya kayang tumakbo. Nakasungkod. Kaya pa ba niya tumakbo? Mga politiko, nananawagan ako sa inyo. Pinansin namin kayo sa 6 na taon, di namin kayo pinabayaan. Tulungan niyo naman Tatay Digong.
Tulungan niyo naman. Nangungulila lahat. Alam niyo, hindi. Pagdating niya, ako mismo, meron na akong pass para sunduin, kasama ko yung tatlong doktor niya. Then schedule po siya magpa-check up sa Cardinal Santos. Then, bagamat since 2022, di na kami alam niyo, 1998 hanggang 2022, halos araw-araw kami magkasama. 360 days out of 365 days, magkasama kami. Noong 2022, may trabaho na po ako bilang senador, hindi na ako nakasama sa kanya. Pero hindi ko po pinapabayaan yung medical niya dahil yun po ang pinangako ko sa kanya hanggang sa pagtanda niya, hanggang sa kamatayan niya, hindi ko po siya iwanan. Lalong-lalo na po sa medical. Alam niyo, nakaraang 4 na buwan, monthly siya nagpapa-check up. Yung dinidrip po siya. You may check with the doctors. I-check niyo sa hospital. Sinasamahan ko siya doon, dinidrip siya para humaba ang kanyang buhay. Scheduled sa March 12. Pero ngayon, pati gamot ipagkakait. Sinong mananagot niyan pag may nangyari kay Tatay Digong?
Bongbong Marcos! Resign! BBM, resign!
February, umpisa nung December, dyan sa Cardinal, sinamahan ko siya. Kasama si Ma'am Honeylet. Enero, bumalik uli kami. Pebrero, bumalik uli kami. March 12 po siya schedule uli. Para sa pagpapagamot niya. Pero pinagkait nila. Pati gamot. Ayaw ibigay sa kanya. Alam niyo, wala siyang tsinelas. Pati tsinelas. Pati tsinelas niya, wala. Nakapaa. Huli namin pag-uusap, nasa eroplano siya. Sabi ni Bingo, Atty. Medialdea, nakapaa siya. Buti na lang, may nagsuot ng kanyang suot kahapon. Hindi niya kaya. Ang lamig doon. Alam niyo, salamat sa piloto niya. Isang co-pilot doon. Binigay niya yung kalo niya kay Tatay Digong dahil alam nila malamig. Binaba siya sa stretcher, mag-isa siya. Hindi alam ni Atty. Medialdea saan siya dinala.
Alam ko nangungulila kayo, nakausap ko si Kitty kahapon. Alam niyo, bilib ako kay Kitty. Sa murang edad na 20, dapat hindi siya kasama sa politika. Dapat nag-aaral siya ngayon. Pero sinama siya sa dumi ng politika. Tinawagan ko siya kahapon, sabi niya, ninong niya ako eh. Sabi niya, Ninong Bong. Hindi ko mapigilan umiyak. First time ko umiyak talaga. Na kausap siya. Sabi niya sa akin, Ninong, ikaw na muna ang tatay ko. Dahil wala na akong tatay. Sa murang edad na. Pero matapang si Kitty ha. Sobrang tapang ni Kitty. Sabi niya, Ninong, be strong. Be straightforward. Ito yung panahon na magkaisa ang Pilipino. Magkaisa tayo para kay Tatay Digong. Nakikiusap po ako, manghinahon po tayo. Huwag po tayo gumawa ng bagay na ibabalik sa atin. Mga Pilipino, magkaisa po tayo para kay Tatay Digong. Importante muna ang kalusugan, kaligtasan, at kalayaan ni Tatay Digong. Alam ko mga politiko, nakikinig kayo. Konsensya naman kayo. 6 na taon kayong minahal ni Tatay Digong. Pinansin kayo, minahal kayo, pinaglingkuran kayo. Sana naman, huwag niyo na hayaan. Sabi ko nga, makakatulog pa ba kayo sa gabi? Makikita niyo si Tatay Digong ngayon doon. Isipin niyo, Setyembre. 6 na buwan. 6 na buwan. Kakayanin kaya ni Tatay Digong yon? 6 na buwan ang pag-aantay niya. Eh kung tayo nga, maalala ko nung presidente siya, marami kaming pinauwi na OFWs. Sa totoo lang, kami, ako mismo, sa Bahrain, pero isa dyan, nasintensyahan po ng death sentence. Ginawa namin ni Tatay Digong ng paraan, sumulat sa King, sa Saudi. Hanap kami ng mga kaibigan na tumulong sa blood money para makalaya. So, ibig sabihin, Pilipino yan, gusto natin makabalik dito. Gagawin natin ang lahat ng paraan. Ito, bakit baliktad? Bakit tayo pumayag? Bakit sila pumayag na ang taong nagmahal sa atin? Minahal tayo, pinaglingkuran tayo. Sa totoo lang, ayaw naman niyang tumakbo eh.
Dahil sa inyo, ginawa niya po yun. Ito bang kabayaran sa ginawa niyang pagsasakripisyo, pagmamahal at paglilingkod para sa bayan? Inyo, mga kababayan ko, tutulungan tayo na ay balik si Tatay Digong. Alam ko nangungulila kayo. Alam ko maraming Pilipino halos hindi makatulog. Hindi tayo makatulog. Alam niyo, marami ako narinig. Yung iba, kahit hindi natin kasama sa politika, marami nagte-text sa akin, hindi nila matanggap na bakit hinayaan, payagan na magkaganon. Kikiusap po ako, alam ko nakikinig naman po kayo. Kung kaya niyong dalahin si Tatay Digong ng ganun kabilis, sana ibalik niyo po dito sa amin. Nangungulila po ang Pilipino. Sa mga kapatid ko Muslim, sa lahat, Basilan, Jolo, Zamboanga, sa Mindanao, salamat sa inyong suporta. Mga OFW, alam ko wala kayong tulog. Salamat sa inyong pagmamahal kay Tatay Digong. Mga taga Visayas, alam ko mahal na mahal niyo mga Bisaya. Salamat. Kahit dito sa Luzon, alam ko nangungulila tayo. Dasal po tayo. Please lang, yan lang po ang pakiusap ko sa inyo. Sana huwag siya pabayaan ng Panginoon. Ako po'y natatakot. Natatakot sa kanyang kalagayan. Sanay po siya na inaabot sa kanya lahat. Damit, pagkain, itong medisina po. Ito, alam niyo ako nagpapadala ng medisina sa bahay niya. Linggo-linggo yan. Ang dami nito, Lyrica, Crestor, Pletaal, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 27 na gamot. Sino mag-aabot sa kanya? Meron siyang, totoo yung, meron siyang oxygen concentrator. Dahil dun sa Buerger's disease niya na 80 years old, kukulong niyo pa. Sa banyaga pa.
Alam nyo, hinahon lang ko kayo. Alam ko mahal niyo sa Tatay Digong.